Ang phenomenal kasi diyan, from out of nowhere, no? Unang first termer pa lang na senador, no? Ay at si Sara, Vice President Sara ay for the past 2 years, siya yung laging pinakamataas. From out of nowhere ay nalampasan siya. At hindi lang 'yun, no? Nalampasan siya sa E. Sa Class E, yung poorest of the poor, at nagdikit sila within the margin of error dun sa D. Sa ABC, malayong malayo si Raffy Tulfo. Di ba? Tapos dun sa regions, syempre, dominant pa rin si Sara sa Mindanao, 72%. Ang phenomenal ay nalampasan siya mahigit doble ni Raffy Tulfo sa Visayas. Dahil isa yan sa stronghold ni Sara dahil nagsasalita siya ng Cebuano. Mahalaga sa mga Bisaya yung nagsasalita ng dialect, no? Pero 46% si Raffy Tulfo at 20% si Sara. So, in one sense, yes, no? Nilalampasan, no, ni Raffy Tulfo si Sara dramatically. Hindi by increments. Habang bumababa naman si Sara by increments. Pero wag mo rin maliitin yung number 3. Yung 11%. Bakit? Dahil galing siya sa pagkatalo ng 2022, no? At ulit-ulit niyang sinasabi, hindi na siya tatakbo for national position. Di ba? At for the past 2 years, tahimik siya dahil ayaw niyang banatan yung nakalaban niya at nanalong presidente. Pero in spite of that, meron siyang 11%. That could be a solid platform. Baka yan yung solidong pink, no? Na pwede mong gamitin na makinarya kung sakaling makumbinsi kang tumakbo or ipasa mo yung baton sa iyong susuportahang tumakbo.